Yun, sarap. Tapos, pagkatapos ng juice, siyempre dapat tikman din natin yan. Masarap na yung balat. Ay, bagay, lamay, masarap din yan. Ano? Ay, sarap. Ayun pat, oh. Balat nga pat. Kunin mo nga. Yung balat yan, oh. Masarap yung balat. Yun, oh. Siyempre, dapat lagi nauuna yung nagluluto, no? Tingnan nga natin balat. Tikman mo nga.
Hindi.
Dito, ay, masarap yung balat. Ito nga. Yan, oh. Yan, oh. Yan, masarap.
Lumulutong na pa.
Tayo! Tay!
Kini ka, kini ka.
Tay! Tara, tikman mo. Yan.
Kini ka, kini ka para kay.
Yung masarap eh, hindi pa luto. Binabanatan na.
Yun.
Oh. Tikman natin balat, isa-isa. Tayo.
Wow.
Mayang.
Mayang.
Hawakan mo tayo, mayang.
Ha?
Ito.
Sige.
Anyaman.
Oh.
Malutong.
Malutong.
Ano to?
Ano tayo, masarap?
Masarap.
Ano do? Ayaw mo ng balat? Laman siya, eh. O, pat, oh. Balat. Tikman mo. Sige. Ito. <laughs> Sarap.
Sarap. Parang ano po, chicharon ni Mang Juan.
<laughs>
Sarap. Maganda po sa suka. Ah!
Na ano na, naayang. Anong sarap?
Mambuto.
Sarap talaga ng lechon pork belly. Luto na yung laman?
Luto na.
<laughs> Grabe. Ang sarap. Ah, sarap. Tapos yung balat, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Tuwa. Lamay.
Grabe, perfect. Ang sarap. Sarap mang inggit ng mga mahihilig sa balat. Siyempre, pag mahilig sa balat, alam ko gusto nyo rin to. Masarap yung balat ng lechon pork belly.